Hello sa lahat, welcome sa aking channel. Ngayon, ibubunyag ko ang ilang pinakamalaking lihim na agad magbabago ng iyong buhay, tumutulong upang manatiling masaya at positibo. Handa ka na bang magbago? Tara, simulan na natin! Una, pag-usapan natin kung ano ang kaligayahan. Ang kaligayahan ay hindi lamang isang panandaliang kasiyahan, kundi isang pangmatagalang estado ng kalooban. Ang kaligayahan ay nagmumula sa kapayapaan ng isip, pakiramdam ng kasiyahan sa buhay, at malalim na ugnayan sa iba. Ngayon, ibubunyag ko ang pinakamalaking lihim sa kaligayahan. Ang mga lihim na ito ay nagbago ng aking buhay at maaari ring magbago ng sayo. Maglaan ng ilang minuto araw-araw upang magpasalamat sa lahat ng mayroon ka. Ang Gratitude Journal ay isang mahusay na kasangkapan upang itala ang mga bagay na ipinagpapasalamat mo bawat araw. Ang pasasalamat ay tumutulong sa atin na makita ang kagandahan ng buhay at mas pahalagahan ang kung anong mayroon tayo. Matutong magtuon sa kasalukuyang sandali, hindi hinahayaang ang mga panghihinayang sa nakaraan o mga alalahanin sa hinaharap ay makaapekto sa iyong damdamin. Ang meditation at mindfulness practices ay magagandang paraan para dito. Kapag nakatuon tayo sa kasalukuyan, tunay nating mararanasan ang bawat magandang sandali sa buhay. Ang isang positibong pag-iisip ay nagpapadali upang harapin ang mga hamon. Bigyan ang iyong sarili ng ilang positibong self-affirmations araw-araw, ipaalala sa iyong sarili kung gaano ka kalakas at kakayahan. Ang positibong pag-iisip ay hindi lamang nagpapasigla ng ating damdamin kundi tumutulong din upang mas mahusay nating harapin ang mga hamon sa buhay. Bukod sa mga lihim na ito, may ilang simpleng hakbang upang matulungan kang baguhin ang iyong buhay, manatiling masaya, at mapanatili ang positibong enerhiya. Ang pagpapanatili ng malusog na diyeta at regular na ehersisyo ay hindi lamang kapaki-pakinabang sa pisikal na kalusugan, kundi nagpapasigla rin ng iyong damdamin. Ang malusog na pamumuhay ay nagbibigay sa atin ng mas maraming enerhiya upang ituloy ang kaligayahan at mga pangarap. Ang pagkakaroon ng malalim na ugnayan sa pamilya at mga kaibigan at pakikilahok sa mga gawaing panlipunan ay maaaring magpataas ng iyong pakiramdam ng kaligayahan. Ang mga interpersonal na relasyon ay isang napakahalagang bahagi ng ating buhay, nagdadala ng walang katapusang suporta at kasiyahan. Hanapin kung ano ang iyong mahal at magpakalubog dito. Kung ito man ay sining, musika, o anumang libangan, ito ay maaaring magbigay ng kahulugan sa iyong buhay.
Ang pagtugis ng mga hilig ay nagbibigay sa atin ng pakiramdam ng kahulugan at direksyon sa buhay, kasama ng motibasyon at pag-asa. Ito ang mga pinakamalaking lihim sa kaligayahan na nais kong ibahagi ngayon. Sana ang mga lihim na ito ay makatulong sa iyong baguhin ang iyong buhay, manatiling masaya, at mapanatili ang positibong enerhiya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aking channel. Kita-kits sa susunod, manatiling masaya!